Mga day, mga dudong, mga inday. Char. Hello, mga kaate! Ayan, ako ay muling nagbalik sa inyong harapan. And, ayun. Oh my God, ako'y nagbalik. Nagbalik ako, mga kaate, ha. So, ayoko na tawagin kayo na guys kasi ang dami nang tumatawag sa inyo na guys. So, mga kaate na lang kasi as ate ninyo. Ayan. So, ayan, tayo yung muling nagbalik at wala na yung aking <laughs> ngipin. So, ayan guys, at ako'y matagal na nawala, matagal na hindi nakapaggawa ng videos, and ayan, pasensya na guys. At ngayon kasi, na-inspired ako muli sa mga napapanood kong mga vlogger na Bisaya. Ayan, so, bakit ko sinayangan? Diba? So, ngayon, tuloy-tuloy na to, as in, please Lord, please, <laughs> wala, tuloy-tuloy na to paggagawa natin ng video, even na, kahit na guys, kahit na nandito lang tayo sa bahay, kahit nandito lang tayo sa ating lugar, so wala na tayong magagawa doon, mga inday, mga dudong. Kasi, ito na eh, di ba? Kung makapasyal tayo, edi makapasyal tayo, mag-vlog tayo, di ba? So, ayun. Eh! So, ayun. Ulit tayo magbalik, pero, wait lang. Palungin ko, patayin ko muna to. Ay! Meron tayong aircon dyan, mga day. <laughs> Aircon. Meron tayong aircon dyan, mga day. So, ayan. Ito pa rin yung ating bahay. Oy, di ba? Pa-fresh lang. Naglagay lang ako ng mga ano ka ating mga ng ating sunblock. Ayun, kasi sobrang init, mga kaday. Ayan. Ayan, ako'y nagsasaing pala dito, no? Kasi wala na yung ating, meron naman pag ano, meron namang luto dyan, makanin dyan, mga kaate. Kaso, marami kaming pusa na papakainin. Ayan. Hindi naman sa marami. Mga ano lang, mga lima, mga walo. Marami na rin yung walo, day. Marami na din yun. So, ayan. Ayan. Hindi naman bawal dito yung apoy, no? Ayan, oh. Ayan. So, ganyan lang kasi Yan, yung ating banggera, ating abuhan, ating mga lutuan. Andyan yung mga panggatong natin. Ay, nandito yung mga basahan natin. Kasi dito naman sila sinasampay, mga kaday, mga kaate. Kasi natutuyo din siya, kasi malapit lang yung bubong. Tutuyo siya kaagad. And, di ba nakakahiya naman kung magsampay tayo ng basahan doon sa ating sampayan? So, dapat dito lang sila, nakatago lang sila mga ganyan. So, huwag natin ikahiya yan kasi ganyan na talaga yung buhay natin. So, dito muna tayo kasi, wait lang. Alagaan ko lang to. Alam niyo ba yung mga akate is, ayan, matagal nga tayong hindi nakapag-video, no? Nakapag-vlog. Kasi nga, nagtry ako mga apps na pagkakitaan daw, pwede pagkakitaan, pwede kang kumikita. Magsiga ka naman, uy, grabe naman to eh. Ayaw niya magsiga, mag-apoy. Kasi nga mga kaate is, na ano ako doon na, nabudol ako doon sa apps na akala ko yun na yun, pero yun pala hindi. Na ikaw pala yung maglabas ng pera muna bago ka magkapera, ganun ba yun? Eh tayo naman, wala naman tayo. Paano? Paano tayo magbigay? So, ayan nga, muli ako na-inspired sa mga napanood namin ni Mama. Sabi ni Mama, Day, bakit hindi ka magbalik sa ano, pag-vlog mo? Kasi nasayangan siya ba na hindi na ako nagpa-vlog. Isa din kasi sa mga dahilan, mga kaate, is yung wala ba ako maisip na content. Ayun, so ganun siya. And, so, ngayon is itatry natin bumalik and hindi lang itatry, no? Gawin natin yung ano, best natin na makagawa tayo kahit nandito na tayo sa mamahay natin. Ayan, so soon pala mga inday, mga dodong is ano, makakapunta na kami ng Manila. Iba-vlog ko yun mga inday, mga dodong. Iba-vlog ko yun talaga. And mga kaate, kasi siguro mga June or September, pupunta na kami doon sa, may tao <laughs> kasi. Pupunta na kami doon kasi may sinasabihan na kami na pupuntahin. Kasi birthday ng pamangkin ko. Anak ng kaisa-isa kong kapatid, mga kaate. So, ayun. <laughs> Excited na ako pumunta ng Manila. Mag-vlog tayo ng papunta doon, mga inday, mga kadudong. So, I'm so happy na ulit ako nang balik and pasensya na muna kayo kung yung mga video ko is ano, mga short lang ba muna kasi Nakalimutan ko, mga inday, mga dudo. Ito na nga yung sinasabi ko. Eh, nakalimutan ko kung paano mag-edit. <laughs> Nakalimutan ko na kung paano mag-edit, mga inday, mga dudong. Pasensya na talaga. And wala na tayong ngipin. Ayan. Wala na, oh. So, ayun. Happy ako dahil walang nagpa-music dyan. <laughs> Kasi makapirat. Hoy! Psst! Ikaw ba? Wala ka nalipong, dira ka nangihi, ong kuya ka? Ha? Upay, upay, kuan kita balay, tapos, ayan na, nagbukal na yung aking mga ano, maka, inday, mga dudong, nagbukal na yung ating mga ating sinaing. Anong mga? Ano bang mga inday? So, ayun. Nagbukal na siya. Nagkumulo na ba? Kumulo na siya. Ayan. So, yun na nga yung nahirapan nga ako. Mga kaate, mga inday dudong na, ano na ako dun sa aking napanood na vlogger. Na ano na ako, natakda na ako ba, nahawaan na ako sa kanyang ano, inday kay Dudong. Mahaba na yung buhok ko. Diba, nung nakaraang video ko is maikli pa yung buhok ko. Ngayon mahaba na, mga inday, mga dudong. Mga kaate. Ay, kadali ra ba sa akong nilungag. Uy, ang bilis lang ang sinaing ko, mga inday, dahil sa kahoy. Ayan, oh. Maganda talaga yung kahoy na ganito, yung plakata ba. Isa, no? Mabilis lang siya. Wala na, nagbukal na siya. Namala na siya, mga inday, mga dudong. Ah. Ayan. Pasensya na kayo sa aking background, ha? Kasi ganyan talaga yan, eh. Takpan ko lang to. Kasi mo, oh. Di ba? Ang bilis lang. Ang bilis lang niya. Uy, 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 uy. Ayaw niya mapatay. Ayaw niya maano. So, yun, nagbukal. Oh, nagbukal. Wala na, ayan na. Pinatay ko na yung apoy kasi, ano, okay na. Paano na tayo? Maghintay na lang tayo na para kumain na may. So, magwalis man ako, no? Nagutom ako, mga kaate. Gutom ako, may pagkain pa siguro dito, ano? Ay, may pagkain pa tayo dito. Na banana fritter. Kain muna tayo bago ako magwalis kasi maaga kasi kami kumain kanina, mga kaate.
Huy, my God. <laughs> Yung laman ng ref ko ba, yung mga kumuyos na kainin natin to eh, kasi kawawa naman. Yung grapes natin ng Pasko. Ayan. <laughs> Wala nang laman yung ating ref. Samantalang nung Pasko, yung New Year, marami laman yung ref natin. Ayan. Puro pan, tinapay lang naman, tsaka cake. Ayan, mga, hindi, mga dodong, dito muna kayo. Asan ba kasi yung aking ano eh? Aking ano? Ayan oh. Kumuyos na siya. Uy, di ba? Pero makakain pa naman, nakakain, nakinain ko naman siya. Pero, isa-isa lang na. Ito yung banana fritter, yung tinda ni mama kanina. Ayan oh. Ayan. So, ito siya. Ayan siya. Banana fritter. Ayun ko muna ito, mga inday. So, ayun na nga. Ayan. Ang lamig. Ha? Wait lang. Uy, masarap pa siya, mga kaate. Masarap pa siya kahit use na siya. Ayan. So, ayan na nga. Tayo nagbalik and ayan, ito ko na muna ito tatapusin. Ano? Kasi nakalimutan ko na nga mag-edit sa CapCut. Manonood pa ako nito ng ang tawag nun? Yung natuturo ba kung paano mag-edit. Nakalimutan ko na. Yung iba naman, hindi ko naman siya nakikalimutan yung mga volume, yung filter. Pero yung ano, wala. So, ayan mga ate, mga kuya, mga inday, mga dudong. <laughs> Dito ko na tatapusin to ate video and susunod ulit and ayun. Yee! Ako nagbalik. Subscribe naman kayo sa aking ano, mga inday, mga dudong, mga kate. Subscribe naman kayo sa aking YouTube channel. Ayan. So, ayan. Thank you so much. Bye! Kain muna ako dito.